kini ang bagong galingan sa bugas nga natukod sa Mama sa panau Probinsya sa Maguindanao. Ang maong pasilidad nga ni Barog Taliwala sa Halapad nga Humayan, mo'y pinakaunang dako nga galingan sa bugas sa lungsod nga ang mga mag-uuma mismo mao'y na nag-iya o nagdumala. Sa pagkatukod sa maong pasilidad, dakong alibyo kini sa mga mag-uuma, ilabi na sa pagpanindot sa kalidad sa ilang mga abot. Kaya na niya ang ganggulan na niya, buo rice milin sa masla, sari pagwakto, isulan na persak si Suki na sa kasako bananggitan sa uh, sari pagwak na 20 pesos. Tungod sa kamahal ug kahaso sa pagpagaling sa ilang humay, usahay mapugos na lamang ang mga mag-uuma sa pagbaligya ni Inis sa ubos na presyo, nga presyo ngadto sa mga mangangkat o mga traders. Mao kini ang nagtulak sa Mamagayon Farmers Organization nga iduso ang maong proyekto sa Mindanao Rural Development Program ubos sa Community Fund for Agricultural Development masayay niya ang sa kanulangon no, sa kami membro mga farmers. Kaya na masayay di pirinsya no, pagkabayarami sa unami paninggit sa saripagwak ng isulan. Sa niya aging tingani, nasulayan ang maunggalingan galingan o wala agyod mapakyas ang mga mag-uuma sa ilang gihandong nga dugang kita tungod kay ang maunggalingan galingan ni kita o gismel pesos. Sa so, may po sa may nakuha naman ba yung mga mahigit 10,000 pong kaginanyaman na napatad ba sa uh, kapasad ni Krapi di kendama ke umpisa sa kerapi. Wei siapa masa ganyan maka umpisa sama tiap. sa uh, sepungi buku ni nak kuanan ini sama. Uh. Sebaik sa programa. Ang program director nga si Lealine Ramos na nga kinahanglan gyud mahatagan og mga pasilidad ang mga mag-uuma ila binakadtong nagatanom og humay aron nga mas mapataas pa ang ilang kita ug mapanindot ang mga kalidad niini. Dungag pa ni Ramos na kinahanglan ang mga post-harvest facilities aron nga mas mainggan ang mga mag-uumang nagatanong o gumay matubag ang atong dakong panginahanglan sa bugas. Mao kanang na ang MRDT update, kauban ng Info-Ace, tindikan sa Mama sa Panong Maguindanao, kini si Sherwin Manuel.